So and guys, welcome back sa ating YouTube channel. At medyo matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload dito sa ating YouTube channel. At sa video na to ay ipapakita ko yung aking hagdan na binili. At ayan, dumating na. At heavy duty, 6.2 meters, equivalent to 20 feet. Mahigit siguro ganun. Isang tubo. Goods na goods to sa mga nagpipiso wifi, fiber, sa mga laging umakyat dyan. Mura lang, 6,000 pesos lang, may hagdan ka ng ganong kataas. So ayan, unbox muna natin guys.
Yeah, I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies.
At sa wakas ay yan, alisin natin sa box.
This legacy, you gon' see what's left of me.
Alisin natin yung plastic. Ayan.
You gon' see success in me.
Mukha namang talagang matibay, hindi siya umaalog.
The rest, I just be the best at what I know. Better than the rest, just watch me grow.
Talagang kapit na kapit. At yan, kung makikita nyo, medyo mabigat nga lang din dahil nga kaysa naman magaan, hindi naman matibay.
Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it real. Call me obsessive, oh I know. Call me selective with my notes. Call me aggressive with my flow.
Eh, doon ako sa mabigat pero quality.
Call me offensive even though
Punong-puno siguro kasi ng laman yung orange na yun simula hanggang dulo. Isipin mo yung 20 feet na ilagay nyo dun sa orange na yun, sa tubo na yun. Ayan, tapos hindi ko pa malaman kung paano yun ilalagay. At lagay muna natin yan. Alam ko pag ganyan yan. Pero may nakaharang doon plastic. Hayaan nyo lang siguro yun ay pagkakahulma ng plastic. Diretso nyo na lang yan. Kala ko ipapasok kasi may nakaharang na plastic doon. Kahit masira na yung plastic, okay lang. At yun naman ay parang dulo lang ng pinaghulmahan. Ayan, baliktad pa nga yung pagkakalagay dyan. <laughs> Ayan. Sige, lagay muna natin yan tapos testingin natin.
I've been through some injuries, mentally and physically. Studied them religiously so I don't repeat history. And people won't admit to me they don't want a victory. Bad enough to get a C, they'd rather just go leave it be. And oh, this journey I've been on since 13, working hard and learning, never stopping searching, yeah, it's burning, all this passion.
At ayan, naikabit na natin yung pinakang paa niya sa ilalim. Ayan. Tatry natin kung smooth yung pagtaas niya. Ayan, may extra nga pala siyang lock kung sakaling masira yung mga lock ng
I don't believe in destiny. I just do what's best for me.
bawat level.
Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy.
Matawag doon. Ayan. Hindi naman ako gaano ka-smooth yan. Tapos sobrang lock.
Gon' see what's left
Tapos hindi siya parang lambutin tingnan na eh, no? Matibay. Kaya sulit na, sulit na, sulit na to. Hindi mo naman gagamitin yung hagdan na pahiga, eh, syempre patayo. <laughs> Kaya quality yan, matibay yan. Yan. Tingnan mo naman, bilis mag-lock. Kaya yung lock niyan ang ingatan nyo na lang kasi pag nasira yung lock, dalawa lang yung extra. So ayan. Mamaya tetestingin natin kung matibay nga aakit ako. Bali 85 kilo ako. Tatry natin yan mamaya. So at ayun guys, at lumabas pa nga tayo ng shop para testingin yung hagdang malupit. Ayan. Check muna natin. Baligtad pa pala yung pagkakapesto ko. Pero di tayo aakit ng mataas syempre dahil para sigurado. Kasi di pa natin ito natetesting eh. At mas okay yung magaan-gaan syempre ng aakyat. Ayan. Pero umakyat naman ako dyan. Ayan. Di pa pala itataas ka pa pala ng isa. Pero ramdam ko matibay ito. Di lang ako tumuloy. Hanggang pangalawang baitang lang ako. Ayun, hindi mo lang na-bend pala, matibay. Ayan, tinetesting kasi namin kung ano, ayun, parang hindi naman siya na-bend. Konting-konti lang. Oh. Matibay yung pagkakaano niya. Ayun, parang walang nangyari pala. Tuwid na tuwid pa din. Di lang ako dumiretso at 85 kilo nga ako. Baka may maputol eh. Hindi pa natin ano. So ayan, hanggang dito lang siguro tong video na to. At sa mga bago lang dyan sa ating YouTube channel, please click the subscribe button at i-hit nyo na rin yung notification bell para updated kayo sa mga bagong videos.